Matagal na ring love team si John Loyd Cruz at Bea Alonzo. Ngayon ngang engaged na si Bea Alonzo. Ano kaya ang nararamdaman ni John Lloyd sa kanyang matagal ng love team na si Bea Alonzo? Recently ay spotted ang dalawa sa GMA Studios. Kaya naman maraming fans ang kinilig na makita silang muli. Ano ang reaction ni John Lloyd nang malaman niyang engaged na si Bea Alonzo? Ating alamin! Matatandaan na ang huling project na nakita natin kay John Lloyd ay Bea ay ang Jollibee One True Pair. Kaya naman maraming mga fans ang nakamiss sa dalawa dahil sino naman ang hindi makakamiss sa isang blockbuster na love team na si John Loyd Cruz at Bea Alonzo. Hindi lang sila magaling na aktor at aktres, kundi napakarami na rin nilang mga awards at napatunayan sa mundo ng showbiz. Kaya naman marami silang mga tagahanga na nagmamahal sa kanila. Sino naman makakalimot sa One More Chance, A Second Chance, The Mistress at iba pang blockbuster movie ni Bea at John Lloyd. Kaya nga tinuring silang hottest love team at film actress at film actor ng Philippine cinema. Kaya naman maraming mga fans ang nais na sana sila ang magkatuluyan sa bandang huli. At marami pa rin fans na umaasa na makita muli si John Lloyd at Bea sa isang pelikula o kaya teleserye. Kaya naman marami ang napaiyak at napaluha na magkita si Bea at John Lloyd nang hindi sinasadya sa isang studio ng GMA. At syempre ang mga fans naku-curious kung ano ang reaction nga ni John Lloyd na malaman niyang malapit nang ikasal at engaged na si Bea Alonzo sa kanyang boyfriend na si Dominic Roque. Although inamin nga ni Bea na unang-unang bumati sa kanya na mag-propose si Dominic sa kanya ay walang iba kundi si John Lloyd. At sabi nga ni John Lloyd ay masayang masaya siya para kay Bea. Although marami pa rin fans ang nais talagang magkatuluyan si Bea at John Lloyd, pero hindi nga nila sinasadya na ang tadhana ay nakalaan para kina John Lloyd at Bea para magkatuluyan. Dahil si John Lloyd ay meron ng girlfriend sa katauhan ni Isabel Santos na isang artist.
Samantalang si Bea ay masaya na kay Dominic Roque. Recently nga lang ay nagpropose na si Dominic kay Bea at tinanggap ito ni Bea. Kaya soon next year ay baka ikasal na ang dalawa. Kaya naman ang Bea at John Loyd fans ay masyadong nalungkot sa mga pangyayari. Pero besides the fact, ay masaya pa rin sila para kay Bea. Dahil mismo si John Loyd nga ay binati si Bea sa engagement nito kay Dominic Roque. Nito lamang October 19, marami ang natuwa, kinilig at nagpalakpakan ang mga tao sa paligid na magtagpo ang dating magka-love team na si Bea Alonzo at John Loyd Cruz. Nagbiruan pa nga sila at sinabi nga ni Bea na, "Hello po Sir John Lloyd," pabirong bati ni Bea kay John Lloyd na yumakap sa kanya ng mahigpit. At sinabi naman ni John Lloyd na, "Ano na?" sabi ni John Lloyd. Pinuna rin ng aktor ang sexy dress na suot ni Bea. Kasunod ang tanong na, "Pag-uwi mo, yan ba yan?" At ang sabi ni Bea ay, "Ako na ang may-ari ng GMA," pabirong sagot nito. "Kahit naman saan ako pumunta, masaya ako. Ikaw?" Ang sabi pa nga ni John Lloyd kay Bea. "Masaya ako," sagot ng actress. "Gusto mo pasayahan tayo?" Nakitang reaksyon ni John Lloyd na natuwa sa muli nilang pagkikita ni Bea. Kaya naman ang mga tao sa paligid ay talagang kinilig at nagpalakpakan at sabi pa nga nila, Popoy at Basha. Kaya naman umaasa na sana nga ay bigyan sila ng GMA Films ng bagong proyekto, either teleserye o pelikula. Hindi sinasadyang nagkita nga ang dalawa sa studio ng GMA Films kung saan ay bisita sila ng host na si Boy Abunda para sa kanyang anniversary sa showbiz. Marami tuloy ang natuwa sa pagkikita ni Bea at John Lloyd at wini-wish nga nila na sana ay magkaroon na sila ng pelikula o teleserye alang-alang sa mga milyon-milyon nilang mga fans. Marami ang natuwa nang niyakap ng mahigpit ni John Lloyd si Bea at alam ni Bea na masaya si John Lloyd para sa kanya. Although hindi na sila nagkatuluyan, pero inamin ng dalawa na baka soulmate sila na kahit na hindi sila ang itinadhana sa isa't isa, pero ang puso nila ay konektado. Kaya naman wag na tayong malungkot sa mga pangyayari sa buhay ni John Lloyd at Bea. Kahit hindi sila nagkatuluyan, pero mas maganda na rin dahil ang friendship nila ay nandyan habang buhay.
For sure, maraming mga fans ni Bea at John Loyd ang napaiyak dahil nga gustong-gusto natin sila magkatuluyan. Pero ang importante ay mahal nila ang isa't isa bilang magkaibigan. At sinabi nga nilang soulmate sila at hindi mawawala ang support at pagmamahal. Alam ko na marami pa ring fans ang nalulungkot dahil nga malapit nang ikasal si Bea at hindi nga nagkatuluyan si John Loyd at Bea. Pero maging masaya na lang tayo dahil patuloy ang pagmamahal nila sa isa't isa bilang magkaibigan. Ang importante ay makita pa rin natin sila one day sa isang pelikula o teleserye. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!